Hey everyone again, this is Kuya SMB. Bago natin ipagpatuloy ang ating pag-uusapan, please don't forget to subscribe this YouTube channel, especially sa mga kabunso, katimtak, sa mga Migs na nagpapatuloy pa rin sumusuporta kay Mygz Molino. Mega love shoutout po sa inyo. So ang ating pag-uusapan po ngayon regarding po sa mga conversation na pinalabas ng ating mga ka-vlogger sa Kabunso na pinapalabas doon sa Team Palaboy na yun daw ang dahilan para daw sila mag-away-away. Maling-mali po yun, mga ka-idol, no? Kay Kuya SMB's opinion lang, ipinapakita lang ng mga ka-vlogger natin sa Kabunso na yung mga conversation para ma-witness, malaman ng karamihan ng mga supporters ng Kabunso na yung mga convo na yon to prove na kung ano ang plano nila kay Mygz Molino. Hindi yun ibig sabihin na pinag-aaway-away sila. Kasi wala naman pong may hahabol ng mga kabunso kung mag-away-away sila. Eh, sino ba sila dito sa community ng team at sa Mamigs noon? Ha, sa kabunso ngayon. Ganun lang po dun, mga ka-idol. It's sana naman na wag masyadong mapaniwala sa mga sabi kasi magaling sila mag-segue ng mga salita na mapapaniwala nila yung tao na sila ay perpekto. Yes, sabi nga nila sa akin napanood ng mga vlogger na kumakampi doon sa Team Palaboy, na tao lang din sila. Oo nga, tao din, tao sila, tao din si Mygz Molino. Sana iniintindi nila ng estado ni Mygz Molino, hindi yung sarili lang ang iniisip nila. Yes, sabi nila, tao din sila, tao din si Kuya SMB na gusto itama ang Mamigs noon, pero grabe ang feedback ng ginagawa niyo noon. Ha? Para mapaniwala, masira si Kuya SMB sa kabunso noon, grabe ang Mamigs noon, ika nga, grabe ang banat niyo noon kay Kuya SMB. Ganun lang po. Sana maintindihan ng karamihan na lahat ng mga sinasabi nila ngayon, kinakain na nila. Huwag kayong maniniwala na pinapagulo sila, eh wala naman kaming pakialam kung magkaaway-away sa ang Team Palaboy. Ang purpose dito, ang ni Kuya SMB, na maipagpatuloy yung mga Migs noon na nag-end dahil sa kanila, na maipagpatuloy kay Mygz Molino. Ganun lang ang purpose ni Kuya SMB. Huwag kayo agad-agad maniniwala sa mga segue nila. Na kay grabe sila mag-meeting niya noon para mapaniwala yung karamihan ng tao sa nangyayari sa palibot ng kabunsuan at this moment. Even sa makamahal na patuloy sumusuporta kay Mygz Molino. Ha? Ganun lang po dun, mga ka-idol, ang opinion ni reaction ni Kuya SMB regarding po doon sa pinapalabas nila na gusto daw ng karamihan na magkakagulo-gulo. Ha? Magkakagulo-gulo sila. Ha? Dahil daw sa mga pinapalabas na mga convo Laban po sa kanila. So, sa Kuya SMB, maling-maling term po yung sinabi nga gusto nga pag-awayin sila. So, ang purpose lang naman dito sa mga kabunso vlogger na gusto nga mapanatili nga maging maayos ang kabunso na hindi mawarak o mawasak, ika nga, hindi masira si Mygz Molino sa mga supporters, isa pinapaliwanag ng maayos dito. Ha? Hindi yung lahat ng mga sinasabi nila ay tama. Para sa kanila, tama sila. Pero sa pag-iintindi ng mga supporters ni Mygz Molino, maling-mali po iyon. Ha? Sana naman lahat makaintindi. Kasi ang ibang vlogger, yan, kumakampi na sa kanila eh. So ang akin lang si Kuya SMB, nagising, nagmulat na mali pala dito tayo. Kasi yung mga issues nandyan dyan, hindi maiiwasan dito sa social media. Okay? Pagpatuloy natin. True, so marami pa naman tayo. Diyan na pa naman yung Team Attack na patuloy sumusuporta kay Mygz Molino. Makamahal yan noon. Now, nirespeto naman namin yung makamahal community. So, malapit na rin ang anniversary ni Mahal. Anniversary ni Mahal. Malapit na po mga ka-idol, abangan na po natin yon. Hindi po yung makakalimutan ng mga Team Kabunso kasi doon nagsimula ang Mamigs at doon din nagsimula ang Team Kabunso sa tulong ni Mahal at saka ni Mygz Molino. Ganun lang po doon mga ka-idol kasi ang pinapalabas nila ngayon is ginagawang mali pa ang mga Kabunso vloggers, sila ang tama. Parang kami pa yung ginagawa nilang pulutan na kami pa raw yung rason kung bakit gusto mag-away-away sila. Wala naman, wala kaming point, wala kaming puntere na pag-awayin sila kasi wala naman kami mapapala. Eh, well, I don't care. We don't care kung mag-away-away sila. Eh, sino ba sila? Okay, nasa kanila pa daw yung kung mag-away-away sila. So, ang purpose lang namin dito, mapaliwanag ng maayos bakit mayroon silang conversation na ganon na pinapalabas ang ating kasi vlogger dito sa Kabunso. Na, si Citizenship, si Anino, ha? So, ganun lang po dun mga ka-idol ang aming ibig pong sabihin. Ha? Huwag po tayong agad-agad, again, uulitin ko, paniniwala kasi magaling sila magbali ng salita, mapaniwala yung mga supporters. Hindi daw, sabi pa nga ni Chami, hindi daw mali nila kung may sumamang mga supporters. Ha? So ganun, it means mga ka-idol, yung mga sumama sa kanya, they are not die-hard supporters ni Mygz Molino. Ganun lang po doon. So, sana naman naintindihan din po namin yung point ni Chami. Tao lang din sila, tao rin kami, tao rin si Mygz Molino. Kung para sa nagkakamali, dapat i-stop na. Intindihin nyo na lang na may pinagsamahan ka because of Mygz, because of Mahal, because of Mamigs. Nandito tayo, nagkasama-sama, nakilala tayo dito sa Mamigs community, sa Kabunso, sa Maka MC. Ha? Kung ano mang mga community, under yan lahat ng Mamigs. Even you are Team Tak, kung anong team ngayon na under dito, Nakilala tayo dahil sa puno ng founder na si Migs and Mahal Ma Migs. Ha? Ganun lang po doon, mga kaidol. Kaya wag po tayong mag-troll kuda na even sarili din natin ang natatamaan. Alright? Ganun lang po doon. Ha? Kasi napapansin ko parang pinapalabas nila <laughs> they are innocent regarding what they did. Ha? Sa mga convo na pinapalabas, ha? Pinapalabas nila na kami pa talaga, ha? Sila pa, kami pa talaga ang may mali. Ha? Sila pa ang gakagawa ng convo, not may plan to Mygz Molino na hindi maayos, parang binabalik pa sa amin. Di ba? Magaling sila magbali ng salita. Ganon lang po doon, mga kabunso, mga katimtak, na Mamigs of course, na sumusuporta kay Mygz Molino. Ha? Regarding naman po doon sa mga kamahal, hello, mega love shoutout. Kahit nandito si Kuya SB sa Kabunso, nandun pa rin yung respeto ko sa MC. Ha? Kasi isa rin si Mahal karakter kung paano nabuo ang Mamigs. Malaki ang respeto ko sa MC, especially kay Noemi Tesorero. Ha? Kasi because of her, Mahal and Migs, nabuo tayo rito. Sana maintindihan ng karamihan, maintindihan ng lahat. Ha? Ganun lang po yung reaction, opinion ko sa nangyayari, pinapalabas nila ngayon na pinag-aaway-away daw sila us because na pinapalabas ng mga conversation. No! Ang pinaglalaban lang namin doon, yung plano nila na laban kay Mygz Molino na hindi kaaya-aya at hindi makatarungan laban sa career ni Mygz Molino na grabe yung grounded na pinapakita nila sa tao, na gusto nila na ipakita sa tao na si Mygz Molino ay ganong tao, masamang tao, masamang ehemplo, huwag idolin. Gusto nila yung ganon. Yes, sabi niyo pa nga, we are person only, tao lang tayo, nagkakamali din. Sana, kung alam niyo nagkamali ang yung ano, pwede, nasa inyo na po yun. Bakit parang galit kayo kung magsambang Panginoon ang mga supporters ni Migs? Kasi siya ang founder dito eh. Kasi gusto nyo sapawan si Mygz Molino. Gusto nyo na magsamba yung mga tao kay Mygz Molino, ganon din sa inyo. We are nakikigamit lang po tayo ng pangalan ni Mygz Molino and even Mahal. Ha? Ganun lang po dun, mga kaidol. Respetuhin na lang po tayo. Magkanya-kanyang respetuhin na lang po natin ang bawat isa. Ha? Kasi kami, sumusuporta ako, sumusuporta kay Mygz Molino, I respect na.
Even kayo, humiwalay na kay Mygz Molino kasi nasa inyo po yun. Nirespeto din. Ang akin lang naman sana na bumitiw kayo dun kay Mygz Molino is walang words against na pinapalabas sa ibang tao na paninira kay Mygz Molino. Noon, ang kay Kuya SMB lang naman na maging maayos ang Mamigs, maging pero ginawa niyong masamang kahulugan, magaling kayo mag-brainwash ng tao. Pero ngayon, nalalaman ng katotohanan ng mga Mamigs, supporters ng Mamigs, na hindi nila mahal ang community ng Mamigs, kundi sariling interes kung paano gamitin ang community to earn money because of sponsor. Ganun lang po doon, mga kaidol. Yung mga pinaratang nila sa akin noon, nasa kanila na. Nararamdaman na nila ngayon. Sponsors, budol, lahat. Mas grabe ang ginawa po ninyo. Ha? Kaya huwag kayong magbitiw ng salita ng tapos. Kasi balang araw, makakain nyo rin. Yung iba nakain na eh. Yung iba kakainin pa lang. Ganun lang po doon. Hanggang dito na lang ha. Sana hopefully maintindihan ng mga MC ha. Wala naman akong masamang loob sa makamahal. Ang akin lang naman na instead na i-stop, ipagpatuloy ang Mamigs sa isang founder na si Mygz Molino ang pagsusuporta. Ha? Instead na sisiraan natin, sisiraan ninyo si Mygz Molino, suportahan na lang natin. Kasi kung umangat si Mygz Molino, aangat tayong lahat. Sa mga nakakaintindi. Pero nirerespeto pa rin ko SMB kung saan kayo masaya, kung ano ang magiging opinion, reaction po ninyo regarding po doon sa inyong napapansin dito sa social media. Hanggang dito na lang, mga ka-idol. Again, this is Kuya SMB. Bago natin pagpatuloy ang ating pag-uusapan, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMB Vlog, ha? Hanggang dito na lang po tayo. Sana maintindihan ng karamihan. Ha? Hindi pinapagulo ng mga vlogger ng Kabunso ang mga Team Palaboy. Iba ang pag-iintindi nila. Yon ang way nila para ma-shake ang words at mabaliktad ka na kami pa ang masama, sila ang tama. Again, this is Kuya SMB Vlog para sigurado, punto por punto, pack na pack, full na full. Hagba to everyone, ingat, God bless, mabay pa tayong lahat.